Tapos malilate tayo, alas 6 na ay alas 5. Okay lang.
Tara na.
Okay lang. Boss, picture, boss. Thank you. Ayan guys, nandito na kami sa may Asiana Suzuki Hotel na kung saan tatanggap na naman tayo ng awards. So nandito kami sa ground floor papunta sa taas. So mag-elevator muna tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa taas. Paano to? Pabuksan nga, open sesame.
Katukin mo.
Sarado pa rin. Tao po. Ba't ayaw magbukas?
Antay mo lang.
Sira yata yan, dito tayo.
Hindi. <laughs> Pares lang yun kung alin mauna.
Fifth floor. Walang ano eh. Ayun.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Tao po, walang tao.
<laughs>
Walang tao ay magbukas. Open sesame. Oh, di ba?
Okay.
Nagbukas na siya.
Narinig ka. Sige.
Nag-start na ba?
Hindi pa po.
Sabi ko na eh. Very early tayo kung alas 6 eh. Galing pa kasi kang event Laguna din.
Ang gaganda oh. Oh. Oh, ang dami. Naka ano to, naka pang gown sila lahat. Ang gaganda nila. Ang gaganda nila. Naku, wala si Art.
Kami galing ng Laguna kasi may event din kami doon.
<laughs>
Diretso lang kami dito kasi baka sobrang gastos ng lola mo. May bayad? Magkano? 2,500 ang isang tao. May bayad kayo, sumaiwan yung iba. Wala akong 2,500. So ilan na yung alam na pwedeng masama isang wala. Wala kayo. Kahit magbibideo lang. Sige, sige, wait lang.
Randy Santiago. Idol!
Randy Santiago.
Ang mahal ng entrance.
Huwag lang apakan ng sapatos! Huwag lang apakan ng sapatos!
Sama kami!
Uy, pila na kayo!
Dito na kayo sa...
Bilis! Yung sapatos, oh!
Ay, sapatos!
Yan, ganyan na yan.
Nakakan yung maliit eh.
Yung cellphone.
Oh, cellphone, may picture. Cellphone.
Sige na, sige na, para maka-picture na tayo.
Para matapos na.
Ang bango mo naman. Bango.
One, two.
Galing graduation si Diwata. Hindi, galing ako event.
Thank you po. Ayaw. Ayaw.
Dalawang event ang inatinan ko.
Maliwanag.
Dito tayo kasi madilim.
Ayan, gusto niya yung maliwanag.
Diwata, dito naman Diwata. Video, video. Ganda ni Diwata.
Diwata, ito yung kamukha mo.
Kim, kina Kim. Yabagis, sikat na.
Magpapasikat pa rin.
Pasikat pa lang.
Okay na?
Bait naman pala.
Sige.
Dali, kasama. Dali, dali, dali.
Sige, oh, picture.
Pasok mo yan. Ay.
Kapot tayo niya. Kapot niya.
Huwag dyan sa likod, pre, ah.
Hi guys! Kararating ko lang, galing ako ng awarding. So nakatanggap na naman tayo ng parangal. Ito po ay binigay sa atin ng Gawad Dangal Filipino Awards, di ba? So ayan, meron silang Certificate of Recognition, tapos meron tayong trophy na napakaganda. Trophy ba ang tawag dito? Trophy. So ayan, pangatlo na to nitong buwan na natanggap natin. So maraming salamat sa mga taong sumusuporta, no, sa akin. Tapos maraming salamat din sa mga taong nagtitiwala sa akin. Alam mo, sa totoo lang, nagpapasalamat din talaga ako sa lahat dahil sa dami ng tao dito sa Pilipinas na ako ang napili para mabigyan ng award na kagaya nito. At hindi lang to first time, pangatlo na po ito na natanggap ko nitong taon. Ay, nitong buwan. Buwan lang, di ba? Kasi sunod-sunod eh. Kaya maraming maraming salamat. Ang award na natanggap ko pala ay ang Most Sensational Media Personality of the Year. Ayan. Ang nagbigay sa akin ng award ay Gawad Dangal Filipino Award. So, yun. Iba't ibang klase ng award ang natanggap natin at saka iba-ibang mga organizer ng event na ito. Kaya maraming salamat sa lahat ng organizer dahil ako ang inyong napili para bigyan ng award na kagaya nitong award na to. So isang malaking karangalan to sa buhay ko syempre kasi achievement ko to at saka recognition. So maraming salamat.
Sa Panginoon.
Maraming salamat sa Panginoon, di ba? Dahil kahit papaano, hindi niya talaga ako pinabayaan. Talagang ang masasabi ko lang talaga sa lahat ng tao, wag lang sumuko talaga sa lahat ng pagsubok sa buhay. Ilaban nyo lang yan. Darating din yung araw na aayon din sa inyong panahon. So, laban lang.
Tama. Congrats, madam.